M N Network News.
Dalawa patay nang bumangga ang sinasakyang motorsiklo sa nakaparadang truck sa Pagbilao, Quezon. Idol Edgardo Maceda, I F M Lucena sa report.
Patay ang dalawang rider, kabilang ang isang babae na backrider na kinilala si alias Eileen ng Silang Maligboy, Pagbilao, Quezon. Nangyari ang insidente sa kahabaan ng Maharlika Highway, Sitio Amaw, Silang Maligboy, Pagbilao, Quezon. Ang dalawang rider ay mula sa southbound patungong northbound. Pagsapit sa lugar ng aksidente ay bumangga ang minamanehong motorsiklo sa likurang bahagi ng isang truck na forward double-decker na minamaneho ni alias R G. Ang nasabing behikulo ay nakaparada sa outer lane ng kalsada na may mga early warning device, bukas ang flasher, patay ang makina. Napag-alaman na ang nasabing sasakyan ay hila-hila ng tractor head na minamaneho naman ni alias Roger sanhi ng mechanical trouble mula sa Pilar Castilla, Sorsogon hanggang sa lugar ng aksidente. Ayon sa tsuper ng tractor head, na pansamantala muna silang tumigil dahil sa malakas na ulan at hindi gumagana ang wiper ng sasakyan kaya wala silang maaninag sa pagmamaneho. Napilitan ang mga ito na iparada ang sasakyan para makapagpahinga na rin at hintayin ang pagtila ng ulan. Matapos ang isang oras ay nagkaroon na umano ng aksidente na ikinasawi ng dalawang nakasakay sa motorsiklo. Kasama mo sa R M N Calabarzon and one oh six point three I F M Lucena, Idol Edgardo Maceda, Tatak R M N.
R M N Network News.